Ko yan na kamote or gidungag, sweet potato. Niya ako na siya gimash. Dugmok kong kanila nga akong gigamit. Work. Naka-off na yung light. Tapos lagyan ng kinayod na coconut. Lagyan ng sugar. Mas maganda kung brown sugar ang gagamit. Konti lang na sugar pang pabalance. Okay, kasi matamis na yung kamote. More balance itong konting asin. Mix yan natin. Tapos na mag-mix. Tapos i-ano natin ito, i-press down. And then i-on yung ano natin, fire. Ayan na, naka-on na yung stove natin. Hinaan lang. And then, takpan muna natin. Ayan. Pag medyo brown na yung sa ilalim, i-ano mo ulit siya, i-mix. Para yung iba naman ang mag-brown. Ang bango na oh. Ayan, takpan natin ulit. Sa mahinang apoy pa din. Habang naghihintay maluto yung kamote natin, magsaing, mag-prepare for rice cooking. Ayan, nag-brown na yung sa ilalim. So, i-mix na naman natin ulit. Ayan, oh, nag-brown na naman. So, i-mix na naman natin ulit. Ang bango na. Purpose to para mas lalong bumango. Diba? Mix natin ulit. Tapos, takpan ulit. Ayan ang mga langgang. Ang bango-bango. Kita nyo yung medyo nag-brown brown. Yun yung nasa ilalim. Ibang bango niya. Ready to eat na to siya. Actually, naalaala ko lang. Recipe talaga ito ng lola ko. I just remember. Tapos may ano ako, kamote at saka grated coconut. So I tried. Kay gimingaw na pud ko ani nga recipe sa ako lola. <laughs> I love you, Lola in heaven. Sa kadugay na karon pa gyud nako ni na try. Successful. Sarap yan. I-try ninyo. Ano lang, kamote, grated coconut. Kunting sugar lang. Mas masarap pag brown. Tapos, kunting asin.
Pabalance lang sa ano niya, lasa. Iyan na. Thank you for watching. Kayo nang magbigay ng pangalan ng recipe na to. <laughs> Ay, nako. Love you all. Salamat sa mga support.